Nagsimula ang The Clash 2024 na may 24 na Clashers. Ngunit sa episode nito sa Sabado, Nobyembre 16 na, 6 na lang ang matitira at magpapatuloy sa susunod na round. Patuloy ang laban sa The Clash Arena ngayong Sabado, Nobyembre 16 na, nagsimula ang season na ito na may 24 na Clashers, ngunit sa susunod na episode, 6 na lang ang magpapatuloy at maghahangad ng pagkakataong makapasok sa susunod na round. Ibubuhos nina Alfred Bogabil, Meleena Santos, Naya Ambi, at Vin Rimas ang lahat ng kanilang makakaya upang makapasok sa Top of the Clash. Tatlong kalahok ang makakasiguro ng pwesto sa top 6 ng season na ito, kasabay nila sina Angel D, Molly Langley at Sin Carl, habang isa naman ang magtatapos ang kanilang journey sa The Clash. Sa The Clash 2024, nagbabalik ang matinding trio nina Asia's Nightingale Lani Misalucha, Asia's Romantic Balladeer Christian Bautista, at Comedy Concert Queen Aa de las Alas bilang The Clash Panel, kasama sina Clash Masters Asia's Limitless Star Julie Anne San Jose at Total Heartthrob Rayver Cruz. Ang The Clash 2024 ay nagpapalabas tuwing Sabado, 7 oras 15 minuto PM sa GMA at online via Kapuso Stream. Available din ang live streaming sa YouTube channel at Facebook page ng The Clash 2024, pati na rin sa Facebook page ng EVE Network. Mayroon din itong late telecast sa GIF tuwing 9 oras 45 minuto Z. Ang The Clash 2024 ay idinidirect ni Louie Ignacio.